Guys, nalinis ko na yung kwarto ko, guys, kasi nagpalit ako ng bedsheet, guys, kasi tinapon ng yung juice ng alaga ko, guys. Kaya nagpalit ako ng sapin, guys, o yung bedsheet. Yan mga laruan ng mga alaga ko, guys, nilalagay niya dyan, guys. Yan, tapos na, guys. Dito ako nag-ano, guys. Dito talaga ako nag-i-edit, guys. Yan. Yan. Dito yung kwarto ko, guys. Yan. Yan naman. Yan. Tapos na siya, guys. Nalilinis ko na. Papakita ko sa inyo, guys, yung labas nitong kwarto ko, guys. Ayan. Titingnan niyo, guys. Ano siya, guys. Kasi kanina nag-uulan, guys. Kaya naputik yan, oh. Mga kapitbahay namin, guys. Yan. Yan, yan. Dito yung daanan namin. Dito kasi yung bahay namin sa ground floor. Yan, yan. Yan siya, guys. Yan. Walang gumawa ng kortina, guys. Inakyat ko sa taas. Nilagay ko yung kortina. Yan. Yan siya, guys. Malinis na. Maya-maya, yung alaga ko, ito yung kama ko, guys. Kaya nilagay ko yung mga ano sa itaas, guys. Kasi hinalungkat ng alaga ko, guys. Kaya wala na dito sa baba. Inano ko na siya. Yan. Yan siya, guys. Malinis na. Yan. Thank you for watching, guys. God bless. Yan lang muna, guys, kasi bumalik na naman yung trangkaso ko, guys. Thank you, thank you sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa channel ko. Sa hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga video. See you in my next vlog. Bye-bye!